Ay, tama.
Hello guys! Magandang araw! Noong nakaraan nga pala mga mare, umahon naman kami ng bundok. Nag-request kasi si Mega na manguha nga daw kami ng sampalok na hinog at iluto nga daw namin at gawin naming taramindo. Kapag nga ganitong si Mega nang nagre-request ay napakadali ngang kausap ni Buyo, kaya naman agad na nga kaming umahon sa bundok. Ang akala nga namin ni Megan ay malapit lamang ang aming pupuntahan, kaya naman hindi na nga kami nagsuot pa ng sapatos. Kaso nga lang mga mare, habang tumatagal nga ay patarik ng patarik itong aming dinadaanan at mukhang nabudol na naman kami ni Buyo. Sabi pa nga sa amin ni Buyok ay may pupuntahan nga daw kaming isang puno ng sampalok na napakaraming bunga at tamisan pa. Kaya naman kahit nga kami ay pagod na pagod na ni Megan ay for the go pa rin. Takam na takam na kasi itong si Megan sa Taramindo dahil mahilig nga ito sa maasim. Mula nga dito sa kinatatayuan namin, ni tanaw na tanaw nga ang pulo ni Don Silverio na palagi naming pinupuntahan. Parang gusto na nga sumuko ni Megan, kaso nga lang ay palagi nga pinapaalala ni Buyok ang sampalok na tamisan. Parang nga kami pinaparusahan ni Buyok dyan dahil ang dinadaanan nga namin ay napagkakatarik tapos ay bangdulas pa.
Oo. Hawak mo kita. Kaya mo mag-isa. Hawak ko. Mag-isa.
Oo, kaya ko.
Eh.
Basta hawak mo lang.
Sige. Madiskarte nga.
Oo, di ba? Pagkarating nga namin doon sa sampalukan ay wala palang kabunga-bunga ang mga ito at parang naloko yata kami ni Buyo. Diyos ko mga mare, grabe nga ang pinagdaanan namin ni Megan tapos ay wala palang bunga. Pero okay lang naman mga mare at nag-sightseeing na nga lang kami at bandami nga namin nakitang kakaibang mga ibon. May narinig nga kaming mga uwak dyan tapos ay may nakita pa kaming ibon na iba't iba ang kulay at parang mga lovebirds. Kaso nga lang ay hindi nga namin alam kung ano ang tawag. Hindi na nga lang namin ito nakuna ng video mga mare dahil medyo malayo ito sa amin, pero sobrang tuwang-tuwa talaga si Buyok dahil mahilig nga siya sa mga ibon. Nagtanggal na nga ako dyan ng tsinelas dahil sobrang dulas nga ng aming dinadaan at puro lupa. Kung nahirapan nga kami sa pag-ahon ay mas nahirapan nga kami sa pagbaba dahil sobrang dulas nga ng aming dinadaanan. Paupo na nga lang ang ginagawa namin pagbaba dyan dahil pakiramdam nga namin kapag ka nakatayo kami ay parang bubulusok kami sa ibaba. Mabuti na lang talaga at batuhan na nga itong aming dinadaanan kaya naman may nakakapitan at naaapakan na nga kami. Sabi ko nga kay Megan, sa susunod na aahon nga kami sa bundok ay magsapatos na nga kami at mag long sleeve para hindi nga kami masugatan. At dahil wala nga kami nakuhang sampalok doon sa bundok ay sabi nga ni Buyok ay dito na nga lang daw kami manguha sa bahay ng kanyang pinsan. Aakyat nga lang daw siya doon sa pinakamataas at yuyugyugin nga lang daw niya ang puno para magbagsakan nga ang mga bunga. Ang bunga nga ng punong ito ay napakatamis kaya pwede mo na nga kainin pagkabagsak pa lang sa puno. Pero mas masarap nga itong iluto at lagyan ng asukal at paboritong paborito nga ito ni Megan at ni Ate Cassie. Kaunti nga lang ang nilagay na asukal ni Buyok dahil matamis na nga itong aming nakuha. Diyos ko mga mare, bago pa nga lang niluluto ni Buyok ay talaga namang takam na takam na nga agad kami. Panahon nga ngayon ng sampalok kaya naman sinamantala na nga namin ang pagluluto ng taramindo at sa susunod nga ay mawawala na nga rin ito. Wala ka namang ibang ilalagay dyan kundi asukal lamang at kaunting tubig kaya napakadali talagang gawin ito. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.